Yung mga gumagawa ng fake news, etong katotohanan, ilabas po natin to sa taong bayan. Anybody can speak, ilabas po natin ang mga hinaing niyo po.
Paki-share po ng live natin para maraming mga
Dahil dapat po natin saklolohan ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Ayun no, ayun mga kaibigan, 8:31 ng gabi no, March 11, 2025. Ito yung mga kaganapan ngayon dito. Kung saan ay dito pa rin nakaantabay mga pulis, nakabantay sa palibot. Ginawang pa din ng mga pulis dito nakapalibot, sobrang dami. Ayan, nakikita nyo yan. At siyempre hindi nagpapatinag yung mga DD supporters andito pa rin.
Sa taong bayan ang katotohanan!
Nakikisimpatya sa mga tao dito at unti-unti dumadami ang pumupunta dito ngayong gabi. Halos na puno na dito sa ilalim ng Skyway mga kababayan, no?
Sa buong mundo, ang Pilipino ay hindi kami bayad!
Nakikita niyo yan. Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Sumisigaw sila ngayon na hindi kami bayad.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Hindi kami
Hindi kami bangag! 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 BBM bangag! BBM bangag! Yan! Sa mga OFW na nandito po ngayon, ang mga supporters namin, nagpapasalamat po kami sa inyo. Dahil nandito po kayo sumusuporta. Mga OFW sa iba't ibang lugar, mga viewers po natin sa iba't ibang lugar. Isigaw po natin sa taong bayan na pababain na po ang ating Pangulong BBM.
Kain.
BBM resign! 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 Isigaw po natin! Hindi kami mangga! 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 Sasalita.